Tayo. At kumbaga ay sabihin natin isang tagumpay.
Direct, unahin natin yung nauna nagsabi. Ang totoo, nagsabi yung si VP Inday Sara eh.
Ayun, yun, yun.
Ay, lilid ko na, baka kasi magkamali.
Akala, oh, hindi hinahanap eh.
Oh. Oh.
Okay.
Ayan, ano. Unahin natin yung statement ni VP Inday Sara. Ah, graphics lang ba yon? O sige, ipakita natin. Ano, ang statement. Ayun, Nelson, ito pala.
Ang sabi niya, meron akong pagdududa na magbebenta sila. Ay, <clears throat> hindi na, <laughs> hindi ko eh.
Oh, medyo ano mo ng konti. Baka magalit si VP. Sabi, hindi ko boses yan.
Meron akong pagdududa, ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas, pero hindi pang tao, pang hayop.
Oh. Bako.
Naku po, masakit namang ano niyan, ha?
Oho.
Pag sinabi natin na 20 pesos per kilo ng bigas, yung pwedeng kainin ng tao. Hindi mga baboy, hindi mga hayop ang mga Pilipino.
Ayun.
Ah.
So yung sabi ni VP Inday, yung 20 pesos, eh baka pakain sa baboy.
Kung ito, Jen, ha, yung ang siguro tinutukoy niya rito, kung talagang bigas na bibilhin mo.
Oho.
Yung cost ng bigas na 20 pesos, yun ang halaga.
Kung yung 20 pesos talaga. Oh.
Kasi, oo, kung hindi mo kasi isa-subsidize yan, kasi ito hindi naman talaga 20 pesos yung bilhin nila, eh, di ba?
Kasi puro broken yun eh. Oho. Totoo.
40 o mahigit pa eh.
Ibibenta lang na lang ng 20.
Oo.
Yan.
Kaya yun ang binabanggit dito. Eto pa.
Oho.
Promise na naman yan para sa mga tao, para sa eleksyon.
Oho.
Alyansa kuno na iniiwan naman din sila ng dalawa nilang <laughs> kandidato. <laughs> O nga, no?
Oho.
Walang direksyon yung kanilang alyansa. Well, hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. Magdududa ka, bakit sa Visayas lang?
Oh.
At bakit merong meeting sa Cebu Capitol? Baka may problema sila sa boto dito sa Visayas. Eh, sabi ko ng Vice President.
Ayun. Oho.